We're at Calesio. So, ang dami nating ligpitin ngayon ng gulay kasi katatapos lang mamili ngayong hapon. Sa inyo po. So, ayan. Limang pino. Magkano lahat to, Gerald?
20.
Ha?
20.
20 daw.
Ito yung hinahanap nung sa Laurel ah.
Oo nga. Andiyan pala sa lapag. So, eto ang ating mga kagulayan. Medyo bumaba na yung gulay natin. Yung sitaw. Ayan. Itong sitaw na to, 140. 100 na lang tong kilo nito, semi. Kaya repolyo?
120.
120 to 200 ang palaya. Ito?
180.
Baguio beans, 180. Talong, 120. Teka, niligpit na kami kasi ano, hapon kasi namili. Kaya pag hapon ka namili, minsan hapon na dumarating, liligpit lang din ako. Paano kasi ibang gulay, mas bago siya, mas sariwa pag hapon. Yung carrots, <laughs> 200, 180, luma na. Okra, ganun pa rin yung okra. 180. So, aayusin ko. Ito yung magagandang sitaw.
Parang dito si ate kuya ah. Bumili ng pangpakbet. Ha? Ay, papasok ng pangalan.
Ha?
Sariwang-sariwa. Ang ganda natin sitaw. So, inaayos ko yung sitaw para ano, hindi siya maglobo. Sariwa ito eh. Inaayos ko yung lagayan. Pag balahura ng pagkakalagay. Nalalamog. <laughs> Nandito sa paanan ko yung kamote tsaka mga kamatis. Kamote natin, ang kilo niya is ano, 75. Na? Papaya? Ay, naku.
Pagwan tay.
Opo.
Daddy, pagwan tay.
Ang laki. Ito, 100 lang ganito. Tsaka, ito, ang gaganda ng kalabasa natin. 90 pesos ang kilo. So, itabi natin ito para hindi mukbangin yung mga buto maya. Mouse. Charan! <laughs> Ganda ng kalabasa natin. Ganda rin ng presyo.
90 ang kilo nito. 90. Trivia. Ito daw ang ano <laughs> ng ito, itong ano ng ano ba 'to? Ng ang apungango niya, ewan ko ano sa Tagalog 'to. Ito siya, marami nanghihingi dito kasi lalo na yung may mga baby. Pag dating ng mga 6 months, pag may tumutubo ng ano, sisimula na tumutubo yung ngipin. Hinihingi nila 'to tapos kinikwintas nila dun sa anak nila para daw sunod-sunod ang pagtubo ng ngipin. Hindi yung patlang-patlang, hindi yung, I mean, hindi yung after 2 weeks tsaka naman tutubo yung isa, after a couple of days tsaka naman. Para sabay-sabay, iisang sakit lang <laughs> lagnat yung mararamdaman ng bata pagka ano, pagka sunod-sunod yung tubo ng ngipin niya. Kinikwintas daw 'to sa bata eh. Sabi nila, dami nanghihingi dito. Ang init. Oh. Ay, nako. Kamote. Abot ko dun sa'yo. Ito yung kamote. <laughs> 75 ang kilo. Ito yung labuyo. 600 ang kilo. 600 ang kilo. Dos ang isa, tatlong piraso, 5 piso. Ayan. Ito yung siling green, 250 ang kilo. Dalawa lima or else dos ang isa. Depende, pag malalaki, tres. Or dalawa lima, pag maliliit, dos ang isa.
Kami.
Bili lang kami.
Nawala yung
Kalabaw? Opo.
Lang, bago. Ito lang.
Ayan. Andun sa loob, Umi. Bigay mo daw kalamansi si Umi. Mga halaga magkano?
Ano, 10.
10 pisong kalamansi. Kinalmot ako ng pusa ko.
10, ano, kalamansi. 10 piso.
Yung daga.
Kulit mo, baby.
Bigla niya akong tinalunan sa mukha.
Magkano yan? Yan ang magkano?
Ito yung pipinong mura. Mura lang yung itong ganitong pipino. 60 pesos lang kilo.
Ilang kalamansi, Umi?
10.
10. Yung green na pipino.
10 piraso, 10 piso.
May green din kami na pipino. Ito yung okra. 180 ang isang kilo. Ang bango.
Ah.
Kinakain ko ito before.
Pwede mo akong bigyan ng apat?
Apat na pirasong lakatan. Papaya. 40 ang kilo. Ito yung Baguio pechay natin. Baguio pechay, 140 ang kilo. Patatas, 100.
38.
38.
Saka
10.
50.
15.
15.
15.
Magkano?
3.
Ha?
53.
53.
Ah.
So, nagliligpit na kami. Ayan, mga ligpitin, kaguluhan. Kinalmot ng daga. Buti nakapikit ako. Biglang tinalunan kasi niya. Loloko-loko ko, biglang tumalon.
Thank you, May.
Salamat. Init.
Tsaka, kamote. Yung Mickey. 28 yung Mickey. Ano po?
Luya po.
Ilang?
Ano isa?
Ito, 150 ang kilo.
Ito lang po.
9. Okay na yan?
150 rin to ang kilo.
Kano po?
9, 7.
Thank you. Itong luya na to, 170 ang kilo. Pero yung native na luya natin, yung mas mabango, 200. Ito yung native na luya natin, no? Mas mabango to. Laon kung tawagin. 200 ang kilo. Ito, 170 ang kilo. Made in China. Ito, local to. Harvest to dito sa atin. 180 ang kilo. White onion. Pag mapusyaw siya, ano yan, dito lang yan sa atin. Pero pag yung makakapal ang balat na mas dark, mas brown siya, na mas may pagka-orange, ano yon, made in China yon. Mga ganun. Yung mga bawang natin, galing din China. Lahat, mostly ng bawang ano, China. Mga ganitong bawang China galing din. Unlike dun sa ano, yung maliliit na mabango. Yun, galing Ilocos yun, native yun. Ito mga China. Lahat ng bawang natin, puro China. Tapos, turmeric, ito. Magkano luyang dilaw natin? Luyang dilaw. 140 ang kilo ng luyang dilaw. Ito. Yan. Yung iba, hindi marunong tumingin ng luya. Yung pinipili. Luyang pang tinola. <laughs> Pero masarap.